Yo, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw sa lahat sa inyo mga idol.
Oh. Kumusta kayo mga idol, no? Ayun lang kami nakabalik ng upload mga idol, nag-video. Kasi ano, may problema kami sa ano ba? Sa YouTube. Sa ano?
Sa kuha mga idol, sa ATM number.
Oh, ATM number. Kung paano ipapasa doon sa
Sa AdSense.
AdSense, no?
AdSense.
Oh, sa AdSense. Kasi hindi nila tanggapin mga idol. Iwan ko kung bakit. <laughs> Kaya mga almost mga 3 weeks or 2 weeks mga idol, hindi kami nakapag-upload kasi yun na nga yung
May konting problema sa AdSense.
oh, may konting problema ba sa AdSense namin. Tapos hanggat naghintay kami doon mga idol, may ginagawa kami na pang ano sa isda mga idol.
Trap.
Yung tawagin ba, traps? Oh, sa traps nga. Oh, yung ano tawag niyan? Yung sapyaw.
Yung sapyaw.
Oh, sapyaw mga idol. Ano pa?
Yung nga, na marami kaming ginagawa dito mga idol. Tapos si Idol Tata may
Hindi kami na oh, hindi kami nag-video ba? Hindi lang kami nag-video mga idol. Mga nagawa kami ng sapyaw, tapos kulungan ng manok.
manok
Tapos nung mga ilang araw, birthday ng lola din ko mga idol.
pang yun.
Pumunta yung mga kapatid niya, mga anak ni Lola. Tapos hindi kami nakapag-video.
Ano nga, di pa natapos, no? Di pa natapos yung kuan pag fill up sa kuan.
Hindi pa natapos. Oh, yung pag-fill up ba mga idol?
Siguro may na kuan yun, may na pindot tayo na mali, no?
Siguro.
Siguro hindi tinanggap.
Hindi tinanggap.
Bale, yung gagawin namin ngayon mga idol, ibabahagi sa ninyo, ibabahagi namin sa inyo yung pinagawa naming sapyaw, kung baga tawagin sa amin. Hindi namin alam kung anong Tagalog doon. Yung pang-trap sa kuan mga idol, sa isda.
Isda.
Oh. Ilan-ilan yun na kon?
Labi, ano, apat lang mga idol, apat.
Apat natapos.
Oh, apat yung natapos ba. Nag-video kami ngayon mga idol kasi marami din naghahanap doon sa through Messenger.
Bakit wala nang upload?
Oh, shout out kay ano, Julio Santos.
Yun, shoutout po.
Shout out.
Kay Walter Tupids, shoutout po.
Shout out.
Kay Nanay Ruby Channel, yun, shoutout po.
Shout out.
Shoutout sa lahat ng mga solid supporters. Shoutout po sa mga silent viewers, shoutout. So, bale, pakita natin yung one, yung saka yung mga idol, yung manukan ba na
Yung ano, yung ginagawa nating sapyaw. Yung pinagawa namin mga idol ba? Mag ano kami,
mag-business na si Idol Tata mga idol. Kaso lang wala pang pampinas mga idol ba.
ano lang, kanang kung may gagala mga idol, eh, lagay doon.
<laughs>
<laughs> Hanggat dumami ba? <laughs>
Yari tayo sa mga kapitbahay niyan.
Joke lang yan, mga idol ah.
Tara, samahan niyo kami mga idol. Pakita namin sa inyo.
Oh, para makita niyo mga idol ba, yung habang hindi kami nakabidyo. Tara, dito tayo.
Ito.
Ito yung dalawang manok. Kung sino bibili yan, open yan.
Ito pa, ito. Hindi pa natapos pa. Ito. Yan. Ito mga idol. Mahaba to. Yan. Punta doon.
Yan yung ano mga idol, ginagawa namin. Tapos, ito yung tawagin namin sapyaw. Oh, oh, dito. Dito tayo sa Malandong.
Sa malilim mga idol. Dito tayo sa malilim. Yan, apat.
Apat yan mga idol.
Ito pala yung sapyaw.
Sure ba ito makakahuli kayo sa mga idol?
Ayan mga idol.
Kasi sabi ng iba mga idol, i-ano ko na to, ihagis lang doon. Sa dagat mga idol ba? Iwan ko kung makahuli kasi malaking ano, bangag na ito.
<laughs> Yung butas mga idol.
Malaking butas ba? Tapos lagyan dito ng ano, yung tawagin sapal na ba, sapal ng lubi. Tapos mga idol, ang paglagay ng pain dito mga idol, dito, lagyan ng ano, lagyan ng Oo, pangtali.
pangtali.
Kumbaga tawagin yung ano, PC, nylon or nylon. Ayan, diyan. Tapos dito yung gitna sa lubi. Oo.
Lagay yung ganyan, yung pampain, niyog.
Iwan ko makahuli. <laughs> Malaking butas.
Sino ang gumawa nito? Sino ang gumawa?
Secret.
Subukan lang to eh.
Subukan lang mga idol.
Mga idol.
Subok lang.
Lahat ng mga kan, subok, subok lahat mga idol.
Sabi nila mga idol, ang mahuli daw dito, hipon.
Oh, hipon.
Or yung maliliit talaga ba? Maliliit nga ano, hipon.
Hipon.
Oh.
Masarap 'yun, lagyan ng itlog.
Oh. Subukan natin to mga idol sa mga susunod na video. Kundi mga susunod pa. Abangan nyo ha. Ito yung gamit namin. <laughs> Na kung hindi to obra mga idol, kasi may ano naman tayo, may mga YouTube kung paano yung paghuli ng isda. Na may nakita kami mga idol. Gawa ng Thailand.
Order tayo.
<laughs> Order tayo doon.
<laughs> Doon sa Thailand, mga idol.
Kung hindi to obra, kung hindi obra to mga idol.
Oh.
Siguro sa akin lang hindi to obra. <laughs> Kasi malaking bangag.
Ay, try lang, oy.
Ha?
Try ba? Try.
Ah, try no. Oh, try lang natin ito mga idol.
Try.
Sa susunod na video ha. Try natin. <laughs> Ito, bubo trap.
Yan.
Tatawagin. No.
Tapos na.
Tapos ito. Yun, nagpaano lang kami mga idol. Kung bakit hindi kami nakapag-upload ba? Kasi dito, tapos yung number one naming problema, yung sa YouTube namin, yung bank Account.
AdSense.
Oo. Kasi ano yun mga idol? 1 year yata ata yung ano, walang laman ba? Walang pasok. Kasi Pinutulan ng taga-bangko.
Oo.
Oo, Naubusan yung yan, pundo ba?
Naubusan yung one.
Sa Land Bank card na card ko mga idol.
Pundo.
Kaya pinutulan niya, tapos pumunta kami doon. Tagal pa, tagal pa mga idol, mga 3 or 2 weeks.
Na magawa ulit, kumukuha ulit ng bank account para ipasa doon sa AdSense.
Oh.
No?
Tapos bukas mga idol, ano pala? May pupunta ba na marunong mag kuni-kuni ng computer. Sana maano niya mga idol,
Ma-solve niya.
Oh, ma-solve niya ba yung bank account na maipasa sa Google AdSense.
AdSense.
Sana mga idol, no. Yun. Maraming salamat sa inyo mga idol sa suporta.
At maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, mga solid supporters diyan. Sa mga silent viewers, yun. Maraming salamat sa inyo mga idol.
Yun mga idol, abangan nyo ito mga idol, yung gagawin namin. Ito, abangan nyo mga idol. Yung gagawin namin mukbang, kain ba kain.
<laughs> Ayun, yung pinakulo mo.
<laughs> Oh, yung Pinaano mo na, pinalambot.
Yung pinakulo. Palambot.
Oh.
Papakita namin sa inyo mga idol. Papakita Tara, tara mga idol.
Oh, tara, tara, tara. Tara. Oh. Ito mga idol.
<laughs> Ah. Grabe ang laki.
<laughs> Ito.
Ito yun.
Sa susunod na video mga idol. Sa video na. Video na to.
Abangan nyo mga idol.
Oh, abangan nyo.
Abangan nyo. Ang laki na to ah.
Yung title. Litson <laughs> kawali.
Lechon Fried chicken.
Fried chicken.
<laughs> Baboy yan.
<laughs> Sige mga idol.
Sige mga idol, abangan nyo mga idol.
Abangan nyo. Ito, ito. Bye-bye.
Bye-bye.